Maligayang pagdating sa ating paghimaymay ngayon. Ang pag-uusapan natin base dito sa mga materyales mo ay isang napakalaking adikain.
Oo nga.
Yung layunin na maabot ng Ebanghelyo ang bawat isa sa 42,000 barangay dito sa Pilipinas. Grabe!
Napakalaki, di ba?
Ambisyoso talaga pakinggan. Sige, simulan nating himayin ito. Ano yung ugat ng panawagang ito para sa'yo?
Well, ang laki nga ng sakop. Kasi nakalagay dun sa mga tala mo na bagamat meron ng simbahan sa mga siguro mga 22,000 barangays, mayroon pa ring malaking gap.
Oo, meron na.
Mga 20,000 pa na komunidad. Yun yung tinitingnan na hindi pa naaabot.
Ah, okay.
So, eto mismo yung hamon at at the same time opportunity na sinasabi, yung makumpleto yung tinatawag nilang hindi pa tapos na misyon.
Oo, at malinaw din sa mga binasa natin na hindi ito parang spectator mission lang, ano?
Hindi talaga.
Binibigyan diin na ito'y parang atas ng Diyos, isang divine mandate. Paano ba ito naiiba sa mga ordinaryong community initiatives lang based sa sources mo?
Isang malaking pagkakaiba ayon sa material ay yung paniniwala na ito'y isang kilusan, kumbaga pinapatnubayan ng Espiritu Santo.
Okay.
Ibig sabihin, hindi lang siya nakasalalay sa galing ng tao o plano ng tao. At tulad ng mga nabanggit na successful movements sa history, kailangan daw talaga ng pagkakaisa.
Yun, pagkakaisa.
Malawakang pagtutulungan. Hindi raw ito kakayanin ng isang tao o isang grupo lang. Collaboration talaga.
Malinaw. Sige, gets natin yung laki ng hamon at yung pinanggagalingan. Ngayon, paano naman daw ito gagawin? Kasi may apat na partikular na paraan ng pakikilahok na laging lumalabas doon sa research mo.
Oo.
Unahin natin yung financial side, pera.
Tama. Pero yung paglalarawan dun, hindi lang siya basta donation eh.
Ah, okay. Ano daw?
Ang tawag, pamumuhunan para sa kawalang hanggan. Investment in eternity.
Wow, lalim na na.
Oo, yung konsepto kasi, bawat tulong pinansyal, diretso daw yun sa pagsuporta sa mga church planters.
Yung mga nasa field mismo.
Oo, yung mga nagtatayo ng bagong simbahan, pati na rin sa pagbili ng mga kailangan, Biblia, materyales, pag-abot sa malalayong lugar.
May nabanggit pang verse dun, di ba? Yung sa Matthew?
Ah, oo, yung Matthew 6 tungkol sa pag-iipon ng yaman sa langit. Parang ganun yung analogy.
Okay. Bukod sa pera, grabe rin yung emphasis sa panalangin. Bakit kaya ito tinuturing na parang pintig ng puso or ano yon, di nakikitang makina ng buong kilusan?
Kasi kapansin-pansin talaga yung pagbibigay halaga sa prayer. Parang ito yung pundasyon ng lahat.
Foundation talaga.
Is Dito raw talaga nanggagaling yung spiritual na lakas, yung direction. Hindi lang siya basta support, kundi active participation.
Paano ba to ginagawa in practical terms? May mga suggestion ba?
Meron. Pwedeng sumali sa mga prayer network o kaya regular na ipanalangin ang isang specific na barangay or manggagawa.
Ah, pwede palang mag-adapt ng barangay sa prayer.
Oo, parang ganon. O kahit mag-organize lang ng mga prayer gatherings. Basta active na pananalangin.
Okay, ito yung isang part na personally na intriga ako, yung skill-based partnership. Yung pag-ambag gamit ang sariling talento o kakayahan. Paano to nakakatulong exactly?
Actually, ito yung nagpapakita na lahat talaga may mai-offer. Kasi di naman lahat tinawag para directly magplant ng church.
Tama.
Pero kung may skill ka sa, let's say, graphic design, o kaya project management, translation, pag-develop ng training materials, o kahit anong technical skill.
Malaking bagay na yon.
Malaki raw ang maitutulong nun para mas mapabilis, mas masuportahan, at mas maging organisado yung buong gawain. Kumbaga para mas effective yung pagkilos.
Makes sense. At syempre, andyan yung pinaka-direct na paraan, volunteering and church planting mismo. Yung kusang loob na paglilingkod at pagtatayo ng simbahan. Ano naman ang porma nito?
Ito na yung direct response dun sa Go and Make Disciples, di ba?
Oo, yung Great Commission.
Tama, pwedeng maging full-time church planter ka talaga o kaya sumama sa mga short-term mission trips, pwede ring tumulong mag-train ng mga local leaders doon.
Pwede rin bang gamitin yung profession mo doon sa field?
Engineer, nurse, magagamit mo yon sa community na inaabot. Maraming paraan talaga.
Okay, so kung maging successful nga ang ganitong pagkilos sa isang barangay, ano ba yung inaasahang impact? Higit pa ba ito sa, alam mo na, magkaroon lang ng building?
Ay oo, malinaw na higit pa doon. May term silang ginamit, parang ripple effect daw.
Ripple effect. Paano yan?
Nagsisimula daw sa pagbabago sa buhay ng tao mismo, tapos aabot yan sa paghilom ng pamilya, pag-usbong ng mga bagong leaders sa komunidad.
Ah, leadership development din.
Oo, tapos eventually, yung simbahan daw nagiging sentro ng mabuting impluwensya, pati sa social at economic aspects daw. Ang focus, hindi lang yung building, kundi yung pag-asa, pananampalataya, at mas magandang future.
Wow, ang ganda pakinggan. Pero parang laging may kabilang side, di ba? May warning din eh. Ano yung tinatawag na cost of inaction? Yung halaga ng hindi pagkilos.
Ito yung medyo mabigat na part.
Ang point dito, kung walang gagawin, eh mananatili yung mga challenges.
Anong challenges yon?
Yung binabanggit na spiritual darkness, yung mga hidwaan pa rin sa community, yung kawalan ng pag-asa, lalo na daw para sa next generation.
So may responsibility ka kapag nalaman mo na yung pangangailangan?
Parang ganon. Ang hindi pagkilos may negatibong resulta rin daw. May cost, kumbaga.
Okay. So, ano ngayon ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo na nakikinig? Kasi yung invitation ng mga materyales malinaw eh. Maging part ka ng isang malaking kwento na humuhubog sa kasaysayan at kinabukasan ng bansa.
Isang barangay at a time.
Oh, yung tanong na iniiwan para sa iyo ay, sa paanong paraan ka tutugon? Pagbibigay ba? Pananalangin? Paggamit ng talento mo? O baka namang direktang pagpunta sa field?
At bilang panghuling pagninilay na rin siguro para sa'yo, maliban dun sa mga specific actions na nabanggit natin, paano kaya pwedeng mabago o mahubog ng pagyakap sa ganito kalaking pangarap? Nakitang-kita nating kailangan ng pagkakaisa. Yung personal mong pagtingin sa sarili mong purpose, o kaya yung pakikipag-ugnayan mo sa community mo, kahit ano pa man yung personal mong paniniwala o sitwasyon sa buhay, isang bagay na pwede mong pag-isipan pa.
Oo nga. Salamat sa iyong pagsama sa ating paghimaymay ngayon.